Yan guys, sisigla na sila. Healthy na sila. Alagang. Alagang alaga to. Yan guys. Alagang Vetracin Gold tayo dito. Dahil sa pabago-bagong panahon. Sa hapon uulan. At sa umaga naman aaraw. Kaya minsan naambunan to. Kaya magpainom lang tayo ng Vetracin Gold na merong probiotic. Yan guys. Ito ang gamitin nyo. Sigurado magiging healthy ang manok nyo. Yan. Simple lang itong gamitin guys. Ihalo lang sa tubig ng Vetracin Gold. Ihalo natin sa tubig. Tutunawin. At siguradong uhawin natin sila. Pakainin muna natin sila bago natin painumin. Yun, sigurado maiinom nila kagad. Yan guys, malalakas na sila. Yan. Ito guys, yan.